Magandang araw mga katulani, mangunguha po tayo ngayon ng pako. Ayan o, ang daming pako dito sa amin. Ngani po kami niya sa pagbili ng suka. At sabi ng asawa ko, eh mag-shortcut daw po kami ng adaanan papunta doon sa aming bahay sa Katumbo. Sabi ko, hindi ko alam ang daan dyan. Sabi ko sa kanya, hindi naman ako gala katulad mo. Sabi ko doon sa asawa ko, eh manguha na kami ng pako para pa, may pangulam kami ng tanghalian. Problema na lang yung ilala. Sabi ko doon sa asawa ko, huwag kang video ng video dyan. At iki manguha na rin para tayo makar... Ang masarap nga ni pong luto dyan sa pako ay ginataan. Ahalaho ka ng suso o kaya ay alimango. Eh eh. Ang nga ni pong ina-voice over ko ere ako ay napapakain na naman ng pako. At dini po sa Maynila, ang pako ay napakamahal. Isang tali ay forty pesos laang po. Ang napakaliit po. Na po kung ahimayin mo yun, na hindi mo naman po pwedeng isama yung matitigas na tangkay, ay di atanggalin mo po yun. Ay di pag naluto po ay ah, kaunti po ang, ano po, ang gulay. Kaya nga ni po pag uwi ng Quezon eh, pagbalik ng Manila, ay ang dami kong bitbit. Akala mo'y nag-aboard. Ano na naman sinasabi mo dyan, tulani ka? Ito lang nga ni po ang kagandahan sa probinsya pag masipag ka manguha ng pangulam. Marami kang makukuha kasi maraming libreng pangulam dito sa probinsya. Kung nga ni po ay papipiliin kung saan ko gustong tumira, ay ang pipiliin ko po ay sa probinsya. Kasi po sa probinsya ay tahimik. Ang maririnig mo lang pati po sa probinsya ay huni ng mga ibon, ay dito sa Maynila ay huni ng mga marites, charis. Punto nga ni po na yan ay ako'y nangangawit na ang balakang kayuyo ko. Marami-rami na rin po ang nakuha namin pako. Sabi ng asawa ko ay mauwi na daw kami. Sabi ko, mamaya na, marami pa ay. Sabi ko doon sa asawa ko, ay mamaya na kami umuwit, asa ining ko rin mga pako dini. Kung abilhin mo rin, napakamahal ni ri. Dati nga ni po mga katulad niya ayaw kong kumain ng pako kasi iba po ang amoy, nababahuan ako dati. Ang hirap nga ni po mga katulad ni mag-voice over pag may malikot na bata at maingay pa. Eh eh, ano na. At yung anak ko nga ni pong bunso ay gising na. Tatlong taon na po yung anak kong yun ay napakadaldal po eh. eh. O, kung umabot ka nga ni po sa punto ng video na ito, baka naman po pwedeng pa-like and share naman. Tsaka pakipalo na rin po. Maraming salamat!